Ito yung the best na super happy na naramdaman ko today. Nagkaroon ako ng kaibigan na Pilipina, super tawa kami.
Tulungan tayo.
Ang laki ng pagkakasala ko. Sorry.
Ano yan?
Ciao de, ima video totte ne. Di ko makita yung ano.
Diba? Para namang saklap ng buhay natin.
Kao mienai. <laughs> Nagtatawanan kasi kami. Kasi para kami mga kriminal. Kasi hindi namin makita yung isa't isa. May harang, para talaga kami mga kriminal. Sobrang tawa kami. Todo to the max. Ngayon lang kasi ako nakakain ulit sa restaurant dito sa Japan, gyudon o mga karne na nasa bowl na rice. Kasi before, wala namang mga ganyang harang, nagtatawanan kami. Imagine, para kami yung mga kriminal na bawal ipakita yung mukha. Kaya naman todo to the max yung tawanan namin. Nakaka-enjoy talaga. <laughs> Nakakaloka, pero talaga nakaka-enjoy naman kapag ka nakita mo or nakausap mo ang iyong kabayan. Maraming maraming salamat sa iyo, sa aking naging bagong kaibigan. Kasi talaga wala akong kaibigan dito almost 21 years. Wala akong naging kaibigan Pinay. Puro Japanese. Kasi mga kasama ko sa trabaho, almost puro Japanese. Sobrang thank you, Lord. Ito, pauwi na ako. Umaga na. Nakauwi na rin ang aking bagong kaibigan. Maraming maraming salamat sa iyo, Mama. May-ari din siya ng isang bar sa Minami. Gusto ko rin siyang pasyalan, pero sabi niya, okay lang. Napakabait na tao. Nakakatuwa ba na may isang tao darating sa buhay mo na bigla ka makikilala at magiging palagay ang loob mo at magiging kaibigan mo.